Pinoy Funny Memes, Funny Videos Compilation. What's up guys? Muling nagbabalik Terdong T V. So ngayon, meron tayong challenge. Walang tatawa challenge. Pag tumawa ka, minus points ka sa langit. So samahan nyo akong tapusin tong mga funny memes at mga funny videos na to, no? At sana wag tayong lahat papunta sa impyerno. So disclaimer lang ha, wala tayong tinatapakan na tao o relihiyon dito. Kaya wag magalit yung iba dyan ha. Ang akin lang ay magre-react lang ako sa mga funny videos at mga memes na nagkalat dito sa internet. Mais ka, wag magagalit, baka matambo kita. Sige.
Picnic tih te kan ruahmanna te hmel in taka min thlen tir a, tui tawi a kan hmun tur min ven hmun avangin heng zawng zawng hi lawmthu sawi tu chuan min kan rawn dil e.
Minus points ka kuya, hindi pa tapos pagdasal. Nakakahiya ka kuya.
Sige, tumawa kayo. Sige, minus talaga kayo sa akin. Sige, tawa.
Wala, minus points to, no? Grabe, grabe. Ano yan?
Tatawa ka pa!
Yan, deserve. Deserve.
Okay, explain yourself. Bakit ka tumawa, ha?
Hindi ko po kasi sinasadya yun na tumawa.
Palusot ka pa.
Magsitayo po ang lahat ng ninong. Isa Diyos sa kaitaasan. Papu. Okay. Ang mga ninong, pakidiligan na po ang inyong inaanak.
Bininyagan ng putya. Woo! Anghel sa tabi ng santo sa prosesyon tapos dumaan sa lubak-lubak. Wala na, minus points na ako.
Now look at this.
We are Venom.
This life is easy.
Muntik pang malunok.
Pwede! Rubber shoes! Pwede! Sadan! Oh! Bagal!
Wala na. Impyerno na ako babagsak nito.
Ay, katawa ba? Ay, katawa ka? Minus points ka ron sa langit. Araw nga. Minus point na duwa sa langit. <laughs>
Pagdiriwang na muling pagkabuhay ni Jesus. Si Jesus ay muling nabuhay upang mabuhay tayo sa bagong kaayusang ayon sa kalooban ng Ama. Bibigyan pansin natin ang binyag, ang sakramento ng ating pagpasok sa buhay ni Jesus na muling nabuhay.
Malupet na entrance ni Father.
Sana all.
I'm so sad.
Ama Namin remix. Diyos mio.
Masama yan. Nakakamatay yan.
Para maaga niyo makita si Lord.
Tama nga naman. Hits na, Mother. Whew.
Kapatid na Arlene, kasalukuyan po siya na sinusubok. Ngayon po, tatanungin natin siya kung gaano na po ba ang nalalaman niya tungkol sa aral po ng Iglesia ni Cristo. Magtatanong tayo ng ilan. Kapatid na Arlene, sino po ang tunay na Diyos?
Ang Ama.
Ang Ama. Eh hanggang kailan ka po mamamalagi sa Iglesia ni Cristo?
Kaya mo yan, kapatid na Arlene.
Yan. Hanggang kailan ka po mamamalagi sa Iglesia? Ah? Ayun, tumutulong sila oh. O yun daw. Hanggang kailan ka mamalagi sa Iglesia?
Ay, alam ko na.
Oh, hanggang kailan?
Hanggang liit.
Kapatid na Arlene. Ba't may inaanod na santo dyan? Kala mo namamasyal lang eh.
Ng Panginoon ayon kay San Lucas. Ano ba yan?
Walang hanggan.
Ano Anong nangyari? May mga hangover pa yata itong mga mga awit ni Father. Ang presko na.
Hey, what you watching? Oh, learning how to do jumping jacks? Mm-hmm. Okay.
Masama yan, kapatid.
You know I'm all-knowing, right?
Maayong Pasko, Satanas. Wow. Baka yung tinutukoy mo ay Satanan, konsehal. Naku, minus points ka yan sa langit. Baka di ka na manalo next election.
Satan, come out here!
Mm-hmm. Ding dong, God bless. Hayop, demonyo yata gumawa nito. <laughs> Nadamay pa si Ding Dong. Ano ba yan?
Tang ina mo, Jepoy Dizon. Ang pangit ng pagmumukha mo. Nakita mo na ba ang mukha mo sa salamin? Tang ina mo. At ano yung sinasabi mong pulubi at tagahugas ako ng pinggan, ha? Tang ina mo. Tignan mo nga ang bahay ko. Village yan. Tang ina mo, squatter. Nagyayabang ka pang may laptop ka? Kita mo to?
Parang nasa simbahan lang ha, umieko pa.
Hampas ko sa pagmumukha mo eh, no? Tang ina mo, lalaban ka pa, ha? Tang ina mo, mag-extend ka na dyan. Time ka na eh.
Masama yan, kapatid. Kung kanina, minus points tayo sa langit, siguro babawi tayo ng ligtas points dito.
Hi! Ako si Sister Choco at kami ay mga missionaries ng The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. At ako ang kanyang companion, Sister Juliana. Pinadala tayo dito sa mundo upang matuto at lumago.
Tama.
Sa buhay, kailangan natin lumakad sa pamamagitan ng pananampalataya.
Tama.
Hindi sa paningin. Lahat tayo nagkakamali.
Tama.
Ngunit, dahil sa pagbabayad sa ni Jesucristo, maaari tayong magbago at magsisi.
Amen. Tama yon.
Minsan sa buhay, maaari natin maramdaman na napakalayo natin sa Diyos.
Tama.
At kahit napakalayo natin sa Diyos, binigyan niya tayo ng paraan upang makabalik sa piling niya. Meron tayong Aklat ni Mormon bilang gabay.
Tama.
Meron din tayong Biblia at salita ng mga propeta ng Diyos. Ngunit higit sa lahat, pinadala ng ating Ama sa Langit ang kanyang anak na si Jesu Cristo. Salamat sa Kanya, lahat tayo ay makakabalik sa presensya ng ating Ama sa Langit. Dahil kay Kristo, lahat ay posible.
Amen. Tama yun, sinabi nila. Whew, nakabawi din sa minus points kanina. Bumawi sa huling video. Siguro naman na mapapatawad niyo po ako. Marami ka bang minus points? Huwag kang mag-alala, pareho lang tayo. Kita-kits tayo sa baba. <laughs> Natawa at na-good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, eh, huwag mong kalimutang isubscribe ang aking channel para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong T V. Out.